Ibig sabihin, sunod-sunod at ito na nga, nakakailan na, sunod-sunod na ito. Sana hindi naman dumating man, eh sana hindi magkaroon ng matinding sakuna o lalo na yung ating mga nasa mababang lugar, ano. At dito nga, hindi na nakauwi si Mayor Kit, talagang tumutok na siya. Nandun siya sa NDRRMO, yung mga nakamonitor doon sa screen, TV screens, ano. Kaya yung mga nag-iisip pa na baka inisip nila walang ginagawa ang ating local government, ay naku po, mula pa noon, wala pang bagyo, ginagawa ni Mayor Kit Nieto hanggang dumating kay Mayor Ellen Nieto hanggang ngayon. Hindi po tinutulugan, tuloy-tuloy po yan na nililinis ang ilog ng Cainta. Hindi lamang yan, at marami nang ginawa para doon sa makaibsan ng makatulong ng sa baha pag ganitong may mga matitinding bagyo o habagat dulot ng bagyo. Maraming beses na po siguro kung napapansin nyo na hindi inaabot ng ilang araw o kaya kung talaga hindi ganun kalakas ang volume ng tubig, eh oras lang. Hindi nga nagkakaroon ng baha. Kung magkaroon man na medyo madali lang, oras lang, ma-subside na kaagad. At nadaanan natin yan kahapon, ano, doon sa nung umaga sa ang area ng ito po, mga kababayan at hindi nakakaalam na hindi taga dyan sa Cainta, doon sa may Barangay San Juan. Yan pong General Ricarte Street. Pag may ganitong habagat, matinding habagat at tuloy-tuloy na bagyo, ay nagkakaroon po ng baha yan, kahabaan na yan, may baha. Pero ito yung mga nararanasan ngayon, may parte na lang na may baha. O kaya magkaroon man ng mahabang baha dyan sa Ricarte, ay madaling masubside. Tapos, halos konti na lang ang merong tubig. Nangyari po yan kahapon, nakita ko at nagulat nga rin ako. Ang ginagawa pa, ay ito pa, yung water pump, yung pump Eh, tinutulak po yung tubig na yan papunta doon sa lawa ng Laguna. So, nilagyan niya ng una-una sa may tulay ng Cainta, doon sa A. Bonifacio, boundary ng Barangay San Roque tsaka Barangay San Juan, ano, yung tulay na yon doon. At nadagdagan na po yan hanggang doon sa may Ortigas, sabi niya may ginagawa na yata na naman doon. Tapos sa may Santo Domingo, sa Village East, tapos sa Vista Verde, yan sa Barangay San Isidro. Marami pong ginagawa ang ano, ang local government ng Cainta. Kaya nagtataka lang ako, minsan may narinig tayo na balita nung isang araw yata o kahapon na wala daw. Anyway, siguro ang tinutukoy niya doon ang national government. Kasi kitang-kita po, alam ng Cainteño ang ginagawa ng Cainta LGU sa pangunguna siyempre ni ngayon Mayor Kit Nieto. Kaya grabe, marami pa. Ano bang tawag doon? Yung may isang court dyan, ilang court dyan ang merong nilagyan ng butas sa ilalim at binalik, tinakpan. Pag ganito may mga baha, doon po pinapapunta tubig, eh, oras lang. Hindi nga nagkakaroon ng baha. Kung magkaroon man na medyo madali lang, oras lang, ma-subside na kaagad. At nadaanan natin yan kahapon, ano, doon sa nung umaga, sa ang area ng, ito po, mga kababayan at hindi nakakaalam na hindi taga dyan sa Cainta, doon sa may Barangay San Juan. Yan pong General Ricarte Street. Pag may ganitong habagat, matinding habagat at tuloy-tuloy na bagyo, ay nagkakaroon po ng baha yan, kahabaan na yan, may baha. Pero ito yung mga nararanasan ngayon, may parte na lang na may baha. O kaya magkaroon man ng mahabang baha dyan sa Ricarte, ay madaling masubside. Tapos, halos konti na lang ang merong tubig. Nangyari po yan kahapon. Nakita ko at nagulat nga rin ako. Ang ginagawa pa, ay ito pa, yung water pump, yung pump, eh, tinutulak po yung tubig na yan papunta doon sa lawa ng Laguna. So, nilagyan niya ng una-una sa may tulay ng Cainta, doon sa A. Bonifacio, boundary ng Barangay San Roque tsaka Barangay San Juan, ano, yung tulay na yon doon. At nadagdagan na po yan hanggang doon sa may Ortigas sabi niya may ginagawa na yata na naman doon. Tapos sa may Santo Domingo, sa Village East, tapos sa Vista Verde, yan sa Barangay San Isidro. Marami pong ginagawa ang local government ng Cainta. Kaya nagtataka lang ako, minsan may narinig tayo na balita nung isang araw yata o kahapon na wala daw. Anyway, siguro ang tinutukoy niya doon ay ang national government. Kasi kitang-kita po, alam ng Cainteño ang ginagawa ng Cainta LGU sa pangunguna siyempre ni ngayon Mayor Kit Nieto. Kaya grabe, marami pa. Ano bang tawag doon? Yung may isang court dyan, ilang court dyan ang merong nilagyan ng butas sa ilalim at binalik, tinakpan. Pag ganito may mga baha, doon po pinapapunta yung tubig. At pag wala na nga ang baha, ay iyon ay pwedeng ginagamit sa pagdilig ng mga halaman along highway kasi may mga ano kung saan pa mga pwedeng gamitin yung tubig. So napapakinabangan pa. Pero pag sobra nga yung tuloy-tuloy talaga tulad ngayon, eh napupuno yon at hindi kaagad na babawasan. Pero pag matagal ang oras na nawala, nagbaba ang tubig na nawala, yun makakapagpaalis ng tubig. Pero depende pa rin yan. Pag hindi na ulan, hindi mo na inaalisin siyempre kasi mapapakinabangan yung tubig. Marami pong ginagawa ang Cainta local government. Sabi pa nga ni Mayor Kit, dapat hindi siya nagsabi na parang sabi niya dun sa kanyang post sa FB page niya, noong isang araw pa po yun, ano, hindi niya talaga ano yung pagpunta. Hindi political ano po yung ginagawa niya na lumulusong sa baha. At hindi niya siya, hanggat maaari, ayaw niyang mamigay. Kasi pag namimigay, ibig sabihin, nangangailangan. Pero ginagawa pa rin niya yan. Para nga lang, para sa mga Cainteño, para walang masabi. Pero ang iba ginagawang parang political strategy. Pero sinabi po ni Mayor, masama nga ang loob niya dahil ayaw niya, gusto niya yung makagawa ng paraan na tulong maibsan ang baha. Hindi yung parang ang iba kasi mga ano natin, hindi tayo mag-ano ng iba na parang okay lang sa kanila, dumating ang baha, magbibigay sila ng mga ayuda, mga pagkain o ano pa man. Pero ang gusto ni Mayor, isang konkretong solusyon sa baha. Yan po siya. Kaya masama ang loob niya, sabi niya dun sa kanyang post. Anyway, yan po, nandyan siya, nakikita natin. Kasi naman yung mga abangers eh.
Kasi naman yung mga abangers eh. Parang yung inaantay nila yung kanilang idol, yung kanilang mahal na mayor, lulusong sa baha pa. Baka eh, isa yung inano po ng mga <laughs> abangers. Pero grabe, alam ng mga Cainteños. Kaya grabe po ang local government ng Cainta. Anyway, tuloy tayo dun sa mga ginagawa ni Mayor Kit Nieto na ginawa niya yung usual na ginagawa na pangangailangan ng tao. Yun, truck, parot parito from Santa Lucia to Junction, Junction to Santa Lucia, at sa kabila naman, yung papuntang Pasig at Junction, yung balikan din. Mag-ingat tayo at huwag tayo masyadong mag ano ganito. Pag merong malayo pa na alam nyong babahain kayo, aabutin kayo, huwag niya nang patumpik-tumpik, magtumawag na kayo ng kay Mayor Kit Nieto or sa, siyempre sa Cainta NDRRMO. At tumawag kayo, andyan. At pag kayo yung nandyan na sa mga paaralan o eskwelahan ay pinapadala naman kaagad ng pagkain. At ito maganda, marami pong nagbigay ng tulong. Ano. Naalala ko ng pandemic, kay Mayor Kit Nieto, ang daming namigay na tulong. Kasi nakita ng taong mga mayayaman na may kaya na pag dumating yung tulong, talagang diretso yung pagkain, diretso dun sa mga groceries items yan, diretso kagad. Hindi niya na pinapatumpik-tumpik na patagal pa sa opisina niya. Inuutusan niya, "Oh, punta na kayo dito, dalhin niyo to doon sa isang eskwelahan." O kaya saan pa mga ano. Iyan po, talagang <clears throat> pandemic na yan. Kaya ngayon, pag may mga ganitong bagyo, baha, nasunugan, lalo na ngayon, nasa mga nabaha po, <laughs> ang daming nagbigay ng itlog kay Mayor Kit Nieto. Nakita niyo po na <laughs> nakatsinelas lang siya at may dumating pang McDonald's. So, grabe. Tuwang-tuwa po ang mga Mayor Kit Nieto. Salamat po, talagang napakasipag nyo. Ang mga ginagawa nyo, eh, may dumarating na kapalit yung kanyang sipag. Ayan po ang mga mayayaman, may mga kaya, mga Maluwag sa buhay, tumutulong sa inyo para makatulong ka sa mga Cainteños. Ayan, McDonald's, wow, sarap, sana all. <laughs> Ayun po, grabe, grabe. At ano pa, marami pong ginagawa ang Cainta Local Government. So, yan lamang po siguro at bayanan natin ay tayo magbibigay tayo ng mga impormasyon na mga tulad niyan na nangyayari sa ating local government unit ng Cainta at mga nangyayari din na para makita rin ng iba, para baka makapag-isip din na magtumulong din sila. Maraming mga ano, mga mayayaman, may kaya. Minsan, kung wala silang makitang ganyan, hindi nila maisip. Anyway, pag ganyan nga yan, tuloy-tuloy na yan. Tingnan niyo po, sunod-sunod na yan. May mga magbibigay kay Mayor Kit Nieto sa ating local government para sa ating mga kababayang nasalanta ng baha. Okay, yan lamang po muna. At ingat-ingat po tayong lahat. Keep safe. Ano man mga konting mga mangyayaring alam nyo na na mangyayari na mga hindi ka nais-nais, lalo na yung tubig ngayon, tawag ka agad sa munisipyo, tawag sa dapat na pala. Andyan din ang pulis. Nandyan din ang pulis, pwede kayo tumawag sa kanila, lalo pag emergency na pangangailangan. Nandiyan naman 911 pag may talagang medyo matindi yung pangangailangan nyo sa lalo't kriminalidad. Okay, ito po si Kuya Nats Alforte para sa Buhay Journalist. Dito lamang po yan sa FB account natin.